Hi guys! Today's video, welcome to my YouTube channel. Today's video guys is gagawa tayo guys na magluluto tayo guys ng ano, ng to, ng camote. May binili yung amo ko na camote. Yan guys, ya, ano, iprito ko daw siya. Kasi masarap daw siya, lasang parang ano daw, ah, patatas. Titikman niya daw. Kasi sabi ko sa Pilipinas, masarap to, nilalagyan ng asukal. Ay, mas <laughs> Kaya sabi itatry daw. Kaya sabi itatry daw nila kung masarap. Pero hindi ko siya guys lalagyan ng asukal. Ito, piprito ko lang siya sa ano, sa sa mantika kasi ano, mga diabetic yun eh. Bawal sobrang tamis. Kaya samahan niyo ako guys. Ayan guys, nagpa ano na ako. Nagpainit na, nagpapainit na ako ng mantika. Ayan, konti lang kasi sabi konti lang daw, huwag masyadong madami sa mantika. Mahal daw kasi mantika. Ayan guys, balikan natin mamaya. Guys, mukhang mainit na yung ano natin, yung mantika guys. Hulog na natin yung isa-isa yung ano. Hulog na natin to guys. Tingnan natin kung mainit na. Kuha muna tayo. Lagay muna tayo guys ng isa. Ayan guys, mainit na pala. Konti-konti lang. Siguro mga anim lang. Kasi maliit lang yung lalagyanan natin. Ilan na ba yun? Apat, lima, anim. Yan guys. Maya-maya guys. Anuhin natin. Maya-maya guys, tingnan natin. Yan guys. Medyo ano siya, dapat talaga lubog sa mantika guys eh, no? Pero wala tayong magagawa eh. Pagtiyagaan natin. Konting mantika lang daw guys eh. Ayan. Dapat lubog sa mantika yan, di ba guys? Inano ko lang siya. Medium na ano. Medium na apoy kasi baka masunog. Maya na lang uli guys. Tusukin natin guys kung okay na siya. Medyo ano na siya.
Medyo okay na siya. Sa kanila yan guys. Pag panghuli, lalagyan ko ng konting asukal para sa akin. Sa kanila yan. Ayaw nila ng may asukal. Panghuli na sa akin. Bali guys, ito yung first set ng luto natin. Yan. Ito naman, anim-anim lang din. Teka, ilubog natin sa ano, baka tayo'y mapaso. Ma, ano, ng mantika. Ah, sobrang init pa naman. Yan, lagyan natin dito guys. Yan, lubog. Yan. Second, second set na to guys. Ang liit kasi. Tapos konti pa mantika. Dapat to lubog sa mantika eh. Yan guys. Balikan na nung una mamaya. Guys, ito na siya guys. Ang second batch. Tinikman ko guys yun, yung ano doon. Ano siya guys, ang sarap. Kahit hindi mo na siya lagyan ng ano, ng asukal. Ang sarap. Ang tamis guys. Sobrang tamis. Kaya ito, siguro hindi ko na rin lalagyan ng asukal yan. Iaano ko lang siya, ididip ko lang siya konti. Ito guys. Siguro mga, ito pang third batch na to guys. Iaano ko na lang siya siguro guys. Ididip ko na lang siya konti sa man, sa asukal. Kasi ang tamis na eh. Yan guys. Lagyan pa natin ng konti. Papatikim natin sa kanila. Patuluin muna natin yung mantika. Para aray ko. Para ano, yan pangatlong ano na yan salang. Hindi dikit-dikit kasi. Yan. Yan guys. Guys, ito na guys ang last part. Last part. Yan guys yung akin. Di ko na guys lalagyan ng asin. Ay, ng asin, ng asukal. Kasi sobrang tamis niya na. Hmm? Hmm? Sunog na. Lalagyan ko ng konting ano. Brown siya ng konting asukal. Hmm. Gusto ko kasi guys medyo ano, itim. Medyo ano, sunog para crunchy.
Yan guys ang ating ano. Ito sa atin guys. Nilagyan ko siya ng tissue para madrip yung ano niya. Yung, tas nilagyan ko siya ng konting asukal sa gilid para if ever na gusto ko siyang isawsaw, i-dip. Yan guys, luto na ang ating camote cue. Kain tayo guys. Yan guys, kain tayo guys ng ano, ng ng piniritong ano, pan piniritong, ang tawag nito? Piniritong camote. Kasi hindi ko siya masasabing camote cue kasi hindi ko naman siya inano, tinuhog sa barbecue, sa barbecue stick. Tas wala naman siyang asukal. Naglagay lang ako ng konting asukal dito sa gilid para if ever na gusto kong i-dip siya. Yan, may option ako. Kasi mat- matamis na siya guys eh. Kain tayo guys. Ito guys. Mm. With matching coffee. Yung namili sila guys, yung namili sila. Tinawag ako. Sabi niya, Maricel, nakain ka ni? Ay, sabi niya, meron ba nakain ka? Ah, sabi niya, sabi niya, alam mo ba tong ano na to? Kasi first time lang daw nila nakakita. Sabi ko, bakit niyo binili? Sabi niya, tatry daw nila. Nung una guys, nilaga ako. Na-overcook. Na ano, naluto ng two hours. Kaya, yun naalala ko siya. Ano na, lut, lutong, ano na, lutang na sa, ano, lutang na sa, lutang na sa ano siya, sa tubig. Dapat mga ano lang to eh. twenty to thirty minutes pinapakuluan eh. Kasi malambot na siya. Kaya hindi sila kumain. Ako ang umubos. Dalawang ano pa naman yun guys. Dalawang malaki. Ako ang umubos. Ayaw nila kasi nga na nalaga ng maigi sa tubig. Kaya sabi niya, iprito. Yung natira daw, iprito ko na lang. Parang patatas. Ay nga ginawa ko. Dapat talagyan ko ng ano, asukal. Naisip ko, mga matataas ang sugar nito. Kaya pinrito ko na lang. Tapos naglagay na lang, yung naluto, nilagyan ko na lang yung akin ng konting asukal. With matching coffee.
Lalo ko tuloy, lalo ko tuloy guys na miss ang Pinas guys. Kasi ito lang, nilagang kamote lang, lalo na nung araw. Lalo na nung araw. Kapag nag-uulan-ulan, palagi may ganito kami merienda. Namimiss ko tuloy guys ang nanay at tatay ko guys. Kasi pag gantong, ay, pag yung ano, yung naulan siya na malamig. Nabili yan sa palengke ng ano, minsan mais, mm, saging na saba, tapos ito nga kamote. Tapos pag naulan-ulan, yan, ginagawa nilang kamote ko, pinapamerienda nila sa akin, sa amin. Lalo na pag bagong gising ka sa, sa hapon, pag bagong gising ka, makikita mo may merienda ka na. Sarap, ang sarap guys mag ano no, ang, ang sarap talaga maging bata. Kung pwede lang talaga maging bata na lang eh. Kasi pag bata ka, wala kang, wala kang problema. Maglalaro ka, kakain, wala kang poproblemahin. Di ba guys? Kaya, kaya ano eh, kaya nakakamiss din talaga maging bata eh. Pwede lang talaga forever na lang maging bata para wala tayong problema sa buhay, no? Pero hindi naman ganun guys eh. Tatanda at tatanda rin tayo. Nakakamiss. Mga, yung kumain ako nito guys, parang bumalik ako sa ano, sa fifteen years, uh, ano, fifteen years ago, twenty years ago, ganyan. Ah, thirty years ago, ganyan.
Kayo guys, ano mga na-miss nyo nung kabataan nyo? Lalo na guys, pag may problema tayo, no? Parang ano, parang namimiss natin yung ano, yung mga magulang natin. Lalo na sa part ko, wala na akong nanay, wala na akong tatay. Kaya minsan nasasabi ko na lang, sana ano, sana hindi na lang ako, sana forever na lang ako naging bata. Kasi sobrang namimiss ko yung nanay at tatay ko eh. Sarap guys. Wait guys, tawag ako. Yan guys, balik tayo. Konti na lang. Tinawag kasi ako yan. Binigyan ko yung ano. Binigyan ko ng konti yung ano. Nasarapan sila guys. Nasarapan sila. Marami kasi sila doon. Eh buti meron pa akong ano. Medyo marami pa sa akin. Yung binigay ko na sila. Buti marami na ako nakain. Masarapan sila. Masarap daw. Sabi ko, mas masarap pa ako kung iano sa asukal. Wag na daw, tama na yun kasi matamis na. Eh ako, pinalutong ko siya sa akin. Hmm? Para para masarap. So, last na subo na to guys. Meron pa pala. <laughs> Ah, wala na. Ano guys. Yan guys, nabusog na ako. Thank you guys. Thank you pag sa pagsama sa akin sa pagkain ng piniritong kamote. Bye-bye. Thanks for watching.